Guys, it's three A M. Gano'n ako kalakas? one P M hanggang three A M. Nag, ano kami, hindi lang isa, hindi lang Asoka, kundi sinabay ko na yung Pilipinas. Da! Ano, isa-isa lang. <laughs> Ayan, tas ngayon, diretso na kami sa unang hirit kasi meron akong taping six A M. Ganun tayo kalakas.
Grabe ba? Rosmar lang, ano?
So, ayan, nandiyan pa yung mga team, sina Kuya M L, sina Kuya Neil, ayan, sila yung uh, for the video sa atin.
Hi guys! Hindi ko nakalimutan mga anak ko, grabe ba?
<laughs> Ayan, sina ate, hello. At ayan, nandito pa rin yung ating makeup art. Ay, man siyempre makeup artist, pero yung nagda- nagbuhok ay nagdamit is nandito pa rin si Ate Cyril. Thank you po. Ayan to. So tara na, let's go na sa Manila para mag-taping. <laughs> Walang tulog yarn. Tapos kinukuha pa akong Reyna Elena, Reyna. Ano ba yung Reyna Reynahan?
Reyna, Reyna Emperatriz.
Kung ano? Empress, ganon. Bakit nung dati gusto-gusto ko maganda, hindi niyo ako kinukuha. Porque maganda ako, ginagamit niyo ako ngayon. Charis! <laughs> Ayan, so let's go. Panoorin niyo ako mamaya six A M sa unang hirit. Thank you nga pala ka na Ma'am Isabel. Ayan, saka kay Ma'am Barbara, ayan, aking organizer. And si Ma'am Barbara naman para dito sa Fernwoods. Ayan guys, grabe yarn. Inabot na kami three A M, nakakaloka. <laughs>